May mga tropa nga pala tayo nga nagdi-DIY at nanghiram nga pala sila sa akin ng pang-valve lapping. At yun nga pala, syempre hindi naman tayo makapag DIY ngayon dahil nga tayo ay pilay. Ayan, ito nga pala yung mga motor ko. Ayan, bali pagdating na pagdating ko nga doon pala sa kanila, ito na sa naabutan ko na agad si Bentong na hawak-hawak yung cylinder head at tinuro ko nga sa kanya kung paano baklasin yung valve lock. At ang next ko nga palang tinuro sa kanya ay kung paano niya babaklasin yung piston. Bali may ano kayan, may pin, tapos may lock yon. Tatanggalin yon, susundutin lang. Madali lang naman yon. Ayan, tinuro ko na rin sa kanya. At ang next natin, ito nga cylinder block niya, ayan, medyo ongoing na nga yung piston. At yun nga, advice ko nga sana na palitan na. Kaso nga lang, hindi namin mapapalitan dahil nga Sunday. Yan, at gagamitin nga nila ito mamayang gabi. Yan, next natin naman dito, yan.
Yeah.
Ito naman tayo, nalinis na to.
Papagupit ako sa'yo, Al. Next week ka na.
Ang tagal namin nilinis to. Ay, sila pala naglinis, di ako. Tinuruan ko nga pala si Bentong ulit kung paano magkabit ng valve lock. Yan, yung talagang sure ball na sure ball para kako hindi matanggal yan. At shoutout nga pala dun sa taga-video namin kay Bembem. Ayan, <laughs> siya nga pala sana yung magbubuo nito pero sabi niya hanggang baklas lang daw siya. <laughs> Kawawa tao sa'yo, Bem. Bem, yung ibang tornilyo, nasa na? <laughs> At ang next nga pala, ito na, naayos na nga pala namin siya.
Yun, no, 0.5, oh. Putang ina, oh.
Tapos na to. Yan, uy, umipit ng konti. Tatanggalin na lang namin yan. Bali, eto naman, next natin, yung kanyang mga internal ng cylinder head. Yung may-ari nga pala yun, stress na stress na. Ayan. At yun, siyempre ito, the rescue nga pala tayo dito. Pero parang nakatulong nga ba talaga tayo dito. <laughs> Ayan, next natin, ito na. Yan, ayusin na natin kanyang cylinder head yun. Sinumpa nga dun sa aking namamagang paa. Yan, tapilok pa more, basketball pa more. Yan, rocker arm yung kinakabit natin dito. May gawi rin yan. Siyempre, kailangan yung merong thread. Ayun yung nakalabas sa kanya para sa susunod, mahugot natin siya. Yan, yan may-ari. Yan, makyo raw, makyo. Ayan nga pala. Bali, next natin, eto na yung kanyang camshaft na ikabit na natin. Pati yung camshaft lock, eto na. Kakabit na natin yan. Yan, diba? Gigil super na nga ako dyan. At yun, check lang natin. Ito nga timing, pati yung timing gear. Yan, bali, dino-double check ko nga kung paano nga ba yung timing niya. Siyempre, kailangan din natin nga malaman yon para hindi magumpugan yung valve at piston niya. Yon, di rin kasi ako nagbaklas na ito, no. Bali, eto nga pala, yan na, next natin, eto na siya. Naisalpak na namin, lahat. Okay na. Bali, salpakan na lang to, kaso nga lang, yung timing niya, yan, hindi ko nga rin talaga totally sure. At nag-browse nga pala ako sa YouTube para malaman natin kung paano nga ba talaga yung tamang timing nito. At nung nakuha na nga natin yon, nag-check nga rin tayo mga technique kung paano nilalagay yung nandito sa may kanyang cam gear. Meron pa kasi itong dalawang parts na nakalagay dito sa cam gear, ano. At yun, inabot kami ng gabi, under kaya to.
Wala mo ano.
Ayun, umandar na nga at doon nga ay umalis na rin ako dahil nangangalay na nga rin yung aking paa. Kailangan ko nang umupo at humiga. Yun. Bali, God bless yan. Naayos na.